Magandang araw sa inyong lahat. Ngayon ay ituturo ko ang love spell para sa mga L D R. Kailangan nyo ay litrato niya. Kailangan nyo rin ng kandila. Kailangan nyo ng asukal at ng basil. Una ay kuhain mo ang kandila. Kailangan mo lamang ay kandilang puti. At sindihan mo ito. Ayan. Pagkatapos ay kumuha ka ng bato. Narito. Sa batong ito ay isulat mo ang pangalan mo at pangalan niya. Gamit ang lapis. Ayos lang kahit hindi ito makita masyado, basta't nasulatan mo ang kanyang pangalan at ang pangalan mo. Dapat ay buong pangalan at buong pangalan niya. Pagkatapos ay kuhain mo ang basil leaves. Ayos lang na ang gamitin mong basil leaves ay, ay yung buo o kahit itong mga durog, basta't hindi pinong-pinong durog. Dapat ay ganito ang itsura niya kung ang durog ang gagamitin mo. Dapat ay hindi yung powder. Sunod na gagawin mo ay kailangan mo ng iyong pabango. Pagkatapos ay kuhain mo ang kanyang litrato. Ang litrato niya ay dapat sa papel lamang nakaprinta. Ngayon, kapag wiwisikan mo na ng iyong pabango ang bato, patayin mo ang apoy gamit ang bato. Ayan, makikita nyo may imprinta ng itim ang bato natin. Pagkatapos ay isprayan mo ng iyong pabango. Dapat ay ito ang lagi mong gagamiting pabango, ha? Sprayan mo ng tatlong beses. Walang susobra at walang kukulang. Pagkatapos ay ilagay mo ang basil leaves. Ang basil leaves ay mainam na gamitin sa mga love spell dahil ito ay isa sa mga halaman na sumisimbolo ng pag-ibig at kasayahan.
Yan. Pagkatapos ay isprayan mo ulit ito ng tatlong beses. Dapat ay sa papel nakaimprenta ang kanyang litrato, nang sa gayon ay mas dumikit ito. Maaari rin namang yun sa makapal na papel o sa photo paper, basta ay lagyan mo ito ng scotch tape o anumang bagay upang dumikit ito. Yan. Ilagay lang natin yan dyan. At pagkatapos ay kumuha ka ng isang hibla ng iyong buhok, ng iyong buhok. Pagkatapos ay ilagay mo, kunin mo ang bato, tanggalin mo ang bato sa papel at ilagay mo ito sa gilid at pukpuk-pukpukin mo ang, ang iyong buhok kasama ng mga basil leaves. Okay lang kahit hindi ito madurog. At ito ay itatago mo sa iyong damitan. Ilagay mo lang ito sa iyong damitan. Bakit sa iyong damitan? Dahil hindi ito pwedeng masinagan ng araw ng pitong araw. O kahit anong liwanag. Maaring itago mo ito sa likod rin ng aparador, likod ng inyong ref, o kahit saan pa. Basta ay hindi ito makikita ng kahit sino. Hindi rin ito dapat makita ng liwanag o kahit masinagan man lang ng ilaw. Pag, ang, alam mo ang gagawin nito ay hahanap-hanap, ibibigay niya ang amoy ng iyong pabango at ipapaalala nito sa iyong mahal o sa iyong iniibig. Ano? Lalo na ang mga L D R na napakaganda ng spell na ito para sa inyo. Dahil ito ang magpapaalala lagi sa inyong mahal na nariyan lang kayo at hindi, hindi, hindi kayo mawawala sa isipan niya. Yun. Maraming salamat sa inyong panonood. Huwag niyong kalimutang i-like ang video ito at mag-subscribe sa PhilippineOne.